Duha ni ka mga managlahing post sa Facebook. Mga babae ni sila o ang kining isa, Radyoman Renz, ang experience niya sa jeep. Base sa iyang post, actually nag-viral pud kini. Nisakay daw siya jeep sa may Acacia. And then na-feel daw niya nga murag nay kumbaga gigunitan daw ang iyahang legs. Guot man gud daw ang jeep. Kana pod, mga kasama, no, pahinumdom sa atong mga kababainhan nga di man gid malikayan nga usahay duna tay uniform nga naka-skirt ana. So kini pahinumdom pod kaninyo kay basin na experience pod ninyo kini. Guot na daw kaayo ang jeep. Pag-abot niya sa may Matina, na-feel na daw niya ang kamot sa lalaki nga naa sa iyahang legs. So murag sa may taas na nga portion sa iyahang legs dapit. So dito na medyo nakulbaan na siya kay murag dugay-dugay na daw ang term pa niya o naka-feel ko bugat sa kong legs, pero gipasagdan lang daw niya. So gikan pa na siya sa may diha dapit sa may Quirino hangtod sa murag dito na siya na aware ba nga murag naa na something wrong. Kumbaga women's instinct ba anang nahitabo, mga kasama. So ang nahitabo ato kay murag gichat niya yung friend na videohe ning lalaki sa akong tupad.
May na lang kini kauban.
May na lang kay nay kauban ni nana. So karon dito na sa may Matina pa, imagine, medyo dugay pa, no? Medyo dugay pa ang confrontation. Sa may Matina na dito na siya nistorya. Siguro di na siya kapugong ba sa gibati, nahadlok siya. At the same time nabastos gyud ka inana. So dito gi-confront na niya nga kanang ngano lagi daw gigunitan siya ingon ana. So ang lalaki, of course, gi-deny niya kini, pero kato na ninaog na siya sa jeep. So mo dito sa makita nga video, mga kasama, niya lang siya, nganong munaog man ka? Inana. So kumbaga murag ang ginapasabot sa babae ba, munaog ka kay ngano, guilty ka? Murag inana gud. Sinana laki, dili mo na tinuod, ma'am siya. Sige, videohan ti ka inana ana gud, murag ana ba. So murag ang lalaki ninaog siya niya, makita gyud nga murag pag naog niya sa jeep, murag na suko pod siya ba sa maong panghitabo. Kana ang nahitabo, mga kasama, kanitong sa jeep.
Oo nya, ana pa ganitong nagpost o nga kung basin familiar mo. Naa man ni video, mga kasama, nga posted, no, sa social media niya na ni nanawagan intawon tong babae, mga higala, nga basin naka-familiar sa iyang body type or nawong since naka-face mask siya. Kung inyo man ang papa, kuya, uncle, asawa, unsa nang kapamilya, quote unquote niya ni mahigala, ayaw na ninyo konsintiha oy. I-PM ko please lang, dako kaayo nagtabang para di na makabiktima maglain pa.
Tabo ni siya. Actually, unfortunately, mga kasama, within this week lang ni nahitabo, no?
Kaning duha.
Kana, oh, sunod-sunod, no? Kini pod siya, so, Naa pod siya sa public place, na siya sa usa ka mall. And then ay usa ka lalaki nga ingon pa niya sa iyang post, naga-pretend daw nga na doon na daw katawag. Pero dihang nagkita ay ilang mga mata, gikindatan daw siya.
Uy.
Di ay pod.
Ay, gwapa
<laughs> So, murag nahadlok pod siya nga kahadlok pod aning lalaki nga nagkindatan man ko ani niya ana go niya. Atik-atik din siya doon na siya kastorya sa cellphone inana. Pero nakapansin ang babae nga murag ginasundan siya ba, murag ginavideohan, ginapicturan, inana. Pero katong lalaki daw nagapretend daw gihapon siya nga kanang naikastorya sa phone para siguro dili ma ano ba halata. Pero duha daw ka cellphone ng iyahang gunit. Maybe so ang pagkasabot ang isa is atong atik-atik niya ko niyang isa kay murag mo na to yung pang video pang photo inana. So may na lang kay kini siya iyag yung gisundan ang maong lalaki. Pero nangurog na gyud siya sa kahadlok. Ana god. Gusto niya tan-awon ng ID kay nakasuot man gud siya ID sa usa ka school dinhi gyapon sa Davao City niya. At first, ni ano ang lalaki, "Grabe pud ka, ma'am." Niya na pud gyud ang lalaki nga ayo pud ana, ma'am, inana. Siya, "Sige, kung dili nimo ihatag imong pangalan kay manawag kog security," which is nahadlok pud ang lalaki. So karon pagkakita gitanaw niya ang pangalan mo to na hibal-an niya nga mao to ang pangalan sa maong lalaki mo no gi-post na niya. Then pag search daw niya sa Facebook, nakita niya nga ang profile mismo sa lalaki kay daghan daw mga babae, bisan unsang babae. Of course, kini pod ang base lang pod sa post sa babae, no, di pod ta makaingon gyud kung unsa ba to ngano yung nato pod ang Facebook niya, but para sa iyaha kay kana siya murag gyud ang term pa niya is manyakis nga lalaki.
Kuyaw pud kay no ang iyahang bravery ba? Kining duha ka mga babae atong kana ganing pasidunggan kay wa sila ingon naghilom-hilom lang. Kay ilahag yung gi-confront kita ka atong video sa jeep nga iya yung giingnan gyud nga ano nanghikap ka sa kuang legs ingon na kanipong isa iyag yung gisundan.
Iyang gisundan, no?
Nagkurog.
Grabe, no?
Oo. Grabe ka mga isog, mga higala. Pero kato lang kung naay mga ingon ana, pahinumdom sa authorities nga dili lang taman sa social media, ha?
Yes, kana gyud, mga kasama.
Ipatala gyud, mga kasama, sa kapulisan.
Kana mga kasama no, kay nakasulay man pud gyud kog file og blotter sa WCPD that the police women will assist you. Ug ang rason nganong musumbong man ka para kung subling mahitabo kini, let's just say naa gyud siya daotang intention sa imuha, kay somehow mapugngan or somehow madakpan siya since na-file na nimo kini. But kung dili gyud nimo siya i-file or i-post lang nimo kini sa social media, yes, it may raise awareness pero kulang ang action. Ilabi na kung buot gyud nimo siya nga kanang tinud-on gyud nimo siya ba nga seryoso gyud ka sa imuhang advokasya, let's just say nga maundang na kining mga manyakis niya, mga kasama.